Service due na yan. Kailangan mong i-reset yan gamit ang computer. Kaya nakakabit sa kanila sa laptop. After i-reset, yan, lumabas na sa kanya. Next appointment is October 8, 2025. Meron din sila ditong detailing. May car wash sila dito. Dito yung ceramic coat ginagawa. Kaya may CF Moto dito na siniceramic coat.
Ayan, nandito tayo ngayon sa Royale Motoclub. Kukuha tayo ng coffee.
Laging free to everyday. Grabe guys, meron dito nagpapagawa ng Harley. Grabe lutong. So ito yung binili natin na BMW GS 1250 sa may Pampanga. From Pampanga, dumiretso na agad tayo dito sa Royale Motoclub dahil matagal nang hindi nagamit ni Sir yung bike at lumalabas na rin sa gauge niya yung due ng service appointment. Kaya naman diniretso na agad natin to dito sa Royale Motoclub sa Caloocan para i-PMS or yung tinatawag nilang preventive maintenance schedule at sa ibang kasa na tinatawag na periodic maintenance service para syempre pag binenta natin to, eh ready for long drive na. So itong Royale Motoclub, ito yung nagme-maintain ng lahat ng mga big bikes ko. Lahat ng klaseng motor kaya nilang gawin dito. So dito tayo ngayon guys, Royale Motoclub dito sa 10th Avenue, Caloocan. So may ipapagawa tayo ng ating BMW GS na bagong kuha. Siyempre lumabas yung service, kailangan natin pa PMS, change oil natin. Tapos ang maganda dito guys, meron silang pang reset, meron silang scanner dito na kaya nilang i-reset yung service na lumalabas sa gauge. Pakita ko sa inyo. So ito siya, lumalabas na na service overdue. Kailangan mo nang dalhin sa shop. Pag nagpa-change oil ka dyan sa tabi-tabi lang, so hindi matatanggal yan, nandiyan pa rin yan. Makikita nyo dito yan, oh. Pag mininu natin, ayan, dito vehicle information. Ayan, pinakadulo. So yan, lumalabas dyan. Appointment niya is September 22, 2024. So pag-change oil na rin natin to. Pero hindi porket change oil mo, matatanggal na yung service due na yan. Kailangan mong i-reset yan gamit ang computer. Yan, oh. Lalabas to para mabura tong CC message na service performed by a specialist workshop. So dito sa Royale Motoclub, meron silang pang-reset niyan. Sa iba kasing mga shop, hindi nila kaya tanggalin yan. So ang option mo is punta ka talaga kay BMW. Which is ginagawa naman natin, lalo na pag under warranty yung bike. Pero since ito, 2019 model, hindi naman na siya warranty. Pwede natin pa-change oil sa labas, gaya dito sa Royale Motoclub. At least, matatanggal pa rin yung message. So, after nila i-change oil guys, ganito makikita natin, pwede nilang i-reset, tatanggalin nila yung service na nandito sa gauge para ma-update nila. So, sa ibang bike, nire-reset lang yan sa gauge, sa pinipindot lang, katulad ng mga NMAX, XMAX. Pero dito sa BMW, kailangan mo ikabit sa computer. Kaya nakakabit sa kanila sa laptop. After i-reset, yan, lumabas na sa kanya. Next appointment is October 8, 2025 and remaining distance is 5,000. So, yan, bagong change oil pati to pagka binigay sa buyer. So, dito sa Royale Motoclub, meron silang mga maraming service, no? So, meron din sila ditong detailing. May car wash sila dito. Dito yung ceramic coat ginagawa. Kaya may CF Moto dito na siniceramic coat. Tapos, meron pa sila dito dyno. Dito yung dyno, nakasara lang. Remap ba yata? Ewan ko anong ginagawa dito kasi kino-computer din nila. Diyan yung mga socket. Kompleto dito guys. Kahit na Harley, BMW, Ducati, lahat ng brand ng motorcycle kaya nilang gawin dito. At syempre, habang change oil yung motor natin, pwede tayo dito tumambay. Aircon dito, may bilyaran.
Tapos pwede tumambay dito.
So yun nga guys, habang nagpapa-change oil si Jet sa baba, ayan, nandito tayo ngayon sa Royale Motoclub. Kukuha tayo ng coffee.
Wow naman!
So guys, kasi pag member ka dito sa Royale Motoclub, kahit araw-araw kayo mag-coffee dito kasi free. So ayan, kukuha tayo habang nandun siya sa baba. So ayan, meron din silang menu dito guys. Habang waiting kayo na nagpapagawa ng motor nyo, pwede rin kayong kumain dito. So yung in-order natin yung bestseller nila dito na sea salt latte at saka yung Spanish latte. So yun, hintayin lang natin. Ayan.
Ma'am, yung Spanish po, ito po ay may nakatusok na straw. Ito po yung season.
Okay. Sige. Thank you. Thank you. So ito na guys, nakuha na natin. Baba na tayo.
Laging free to everyday. Kahit araw-araw ka magpunta dito, may kape ka araw-araw.
Sana all.
Grabe guys, meron dito nagpapagawa ng Harley. Grabe. Pre, pre, pre. Wow! Malupit pa dyan, may sounds to. Parang Goldwing yan, no? Speaker. Dalawang harap, dalawang likod. Pero yung vibration, grabe, no? So, ito guys, yung 2016 Harley Davidson na electric glide. So, ang size niya parang yung mga street glide, road glide, parang gano'n, no? Sobrang laki nito, guys. Tapos, solid yung tunog. Tapos, may stereo. Grabe. May speaker. Grabe, lutong. Tapos na yung ating BMW R1250 GS. Change oil lang tayo. Tapos reset nung service overdue niya na record sa gauge. So pag kailangan yung mga PMS guys, paggawa ng mga big bikes nyo, try nyo dito guys. Royale Motoclub. Dito lang 10th Avenue, corner 4th Avenue, Caloocan.